Laki! Oh!
Wow!
Ayaw!
Lalaki!
Dalawa!
Wow!
Dalawang dinosaur mga master!
Dalawa. Ayun. Ay, wow! Ang ganda ng hagis, oh! Ang lalaki pala ng mga tilapia. Wow! Tilapia sa mga flower horn. Wow! Ayun, mga idol. At hagisan niyo yung mga flower horn doon. Eh, dahan, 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 dahan. Naku, madulas dyan, ma. Ayun, dami, oh. Oh. Lolo, dami. Uy, madulas. Ayun na mga idol. Ayan na, ayan, dami mga flower horn doon. Hagisan nyo na. Wow. Ayun. Ay, wow, ang ganda ng hagis, oh. Ay, dami. Dami. Ganda ng hagis. Wow. Oh, ang dami.
Puro flower horn.
Flower, puro flower horn, oh. Wow. Sulit to. Panalo. Hilahin mo, hilahin mo, kuya. Hilahin mo.
Dami oh.
Dami, grabe, oh. Patingin niya, kuya. Patingin niya. Sumabit ata. No? Ito talaga yung pinamumugaran ng mga flower horn, yung mga orange na ano, na mga parang tilapia, cichlid fish yung tawag po dito mga idol, ano. Sa sobrang dami talaga dito sa banda rito. O yan, oh, nakikita niyo ba yung mga yan? Yan mga idol. Nasubukan ko nga pala tong inulam mga idol, ay napakasarap talaga. Iprito mo tapos ano, yung sweet and sour. O kaya yung ano, kinamatisan na ano, yung singgisa mo sa kamatis, yung sarap talaga. Yun. Swerte. Ganda ng mga isda, oh. Ayun pa, may mga tilapia dun sa gilid, nagtatago. Oh, yun, oh, yun, yun. Wow. Yun. At dito kami sa sapa mga idol, no? Yun. Ano idol?
Dami idol.
Ay, grabe, ang dami. Oh, pupusag na sila. Uy! Ay, grabe! Ang dami! Wow! Wow! Dito, ilagay natin dito sa lagayan, idol. Dito. Wow! Grabe. Wow!
Dami idol.
Grabe, ang dami, oh! Wow! Wow! Ayun, oh! Ang lalaki pala ng mga tilapia! Wow! Tilapia sa mga flower horn! Wow! Woo! Talaga. Ah, swerte, panalo yung mga idol, oh. Fish on. Wow. Ayun, idol. Ayan. Ayan na.
Yun, yun. Talunin mo na. Ayan na. Ang dami. Wow.
Pasisit, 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 pasisit.
Ang dami. Ang dami.
Grabe.
Pumupusag na, pumupusag.
Oo, oo, oo.
Pumupusag na. Bilisan mo.
Yan! Wow, sinisid na ito.
Wow. Pumupusag na oh. Ayan, ayan, ayan. Ang laki.
Ay, karpa, may karpa. Karpa, karpa.
Ang laki.
Karpa yan?
Wow.
Ala, sige.
Sinisid, sinisid.
Hindi natin, idol.
Sisisid na, sisisid na, sisisid na.
Grabe, yan na.
Ayun, sinisid na.
Wow, sinisid na nakabuta mga idol.
Oh.
Allah.
Grabe yan.
Allah, di na baka. Ay, ay magaling.
Magaling.
Magaling, magaling, magaling.
Mga idol, kahit nakabuta, oh.
Magaling siya, magaling siya.
Magaling. Ayun oh, mga isda oh.
Nakabota.
Wow.
Ah, dami. Marami.
Woo.
Marami, pero wala na naangat, no.
Dami no.
Oo. Marami. Marami sa tubig.
Dami.
Sa tubig, marami.
Ang galing.
Grabe.
Galing, no? Para si, para si okay lang, no?
Wow.
Oo.
Oh.
Oh.
Grabe.
Ay, magaling, magaling.
Sini. Sinisid na idol.
Grabe.
Magaling mga idol.
Wow.
You know? Ano? Marami?
Marami, marami, marami.
Eh, dami. Ah, dami?
Oh.
Oh.
Yan, iangat mo na, iangat mo na. Iangat mo na. Baka matakas, baka matakas.
Oh.
Ayan na, pumupusag na, pumupusag, pumupusag.
Laki, laki.
Laki yan.
Oh.
Sige.
Oh. Grabe. Ano?
Wow.
Namatay na. Uy.
Ah.
Laki ng karpa. Oh, laki.
Lo, lo, lo.
Wow.
Laking karpa.
Lo.
Grabe, dinosaur.
Ano yan? Ano yan?
Karpa, karpa. Karpa siya, ang laki.
Tangke, tangke.
Dinosaur mga idol, dinosaur.
Tangke.
Grabe, laki. Oh.
Wow! Ayaw!
Wow!
Lalaki!
Dalawa.
Wow!
Dalawang dinosaur mga master.
Dalawa.
Wow!
Tatlo mga master.
Lalaki! Wow!
Grabe, laki.
Sarap ihaw niyan!
Wow! Ay, tatlo master!
<laughs> Magjowa, magjowa, tatlo.
Tatlo!
Tatlo. <laughs> Wow.
Laki triangle! Ang laki!
Ay, ibang ano.
Ang tatambok mga master!
Grabe. Sarap yan.
Ang laki!
Jackpot!
Jackpot!
Wow.
Ang lalaki!
Grabe!
Ayun, magandang hapon mga master.
Ang lalaki!
Galing kay Annalyn Adela
Grabe
Wow.
Verde.
naman yan!
Ayan, welcome master friends. Ayun, maraming salamat po sa iyo, idol.
Buta natin. Ang dami tubig!
Hello. <laughs> Ayun, oh. Napakasarap. Ang dami napaka.
Wow. Grabe, ang dami oh.
Napakagaling mga idol.
Tat tatlo, tatlo na ano no.
<laughs> Napakagaling humuli po ng napakalaking dinosaur.
Galing mo talaga, idol.